Hi guys! So ngayon, nandito po kami sa aming badminton court. Ni-rent, charot. <laughs> Ni-reserve lang namin to for 2 hours. And makikita niyo yung mga POV namin lahat. Wow!
Apir, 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 apir. G, G, G. Nice one. Ooh. Oh. <laughs> Kala mo, ah. 2-0. Sige. Ay, joke lang, ang taas. May limit pala, may limit. Wala, wala, wala. Naku po, ba't may... <laughs> Yun. Nice one, Tip. Nice one. Nagpa-practice yan mag-ungal. Oh. Dapat sinabi mo, yours, Vince, or yours. Go! Ay, sayang! Nice one. Oh, isa pa. Uy! Nice one. Bang.
<laughs> Okay, sa'yo. Go deep. Serve, serve, serve. Block, block. Nice. Uy!
Hi guys, so tapos na po ako. Nagre-rest lang. Then ito po, naglaban po sila. Hinahamon po ni Vince. Grabe naman yung mampaso. Vince, pakita mo sa camera paano yung mitena. Yes!
Watch out!
Ay, wash out daw. Yun na, yun na.
Basbas! May isang kalaban na nag-try doon.
Naka-wide angle na to. Oh, uy! Lumalakas na si Vince! Lumalakas na siya! Go, Vince! Ay!
May basbas na emo na yun eh!
Medyo lumalakas na siya. Medyo. Uy, grabe lakas nga. Ay, tinanggal niya na po ang salamin. Uy, grabe. <laughs> Grabe. Nice one, Vince! Go, Vince! Ay, grabe. <laughs> Grabe, grabe. Uy, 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 uy. Oo, tatabling, tatabling dapat. <laughs> Oh, paso na!
Wait lang, wait lang. Bilang isang martial ni Kero Duterte.
Okay, go. Uy, uy, ito na. Ay, grabe, grabe ka pas yun ah. Oh.
Pagod na Pagod na ako, guys. Nakalimutan ko pa magbaon ng tubig. Oh my gosh. But it's fine. Nag-enjoy naman sila, guys. Excited ako kumain. Ah! Let's go! Hi guys, nasa McDo na kami. Tapos nang humampas. Yung nakalibre.
Thank you for that.
Grabe. Yummy! What's that? And here's my order. 2 rice, isang burger, large Coke. Sana di lumala yung aking nararamdaman. Guys, tapos na kami kumain, pero di pa rin kami tumitigil kakadaldal para kay Chloe. Kasi alam naming may meeting siya. So, stay lang kami dito.
Yes.
No.
Yes.
May meeting siya 5 o'clock. 4:39 na, di pa kami umaalis.
20 minutes left before your meeting, by the way.
So, magbigay lang kayo guys ng topic na pag-uusapan. Hahabaan ko yung story. 4:40 na. Wala, dito na tayo.
Hindi.
Hello, hoy!
Uy, seryoso.
Bawal.
Pag ako na-kick.
<laughs> Bakit di ka makikik?
Hindi ka mag-keep. Ikaw nga yung ano eh.
Ikaw ba maglilid ng prayer?
Ikaw yung VIP.
Doxology, Chloe Ann.
Prayer meeting ba to?
Prayer me. Closing prayer ka na lang. Para may ambag ka.
Sabihin mo na wala ng net.
Oo nga. Ayun, wala na ng kuryente.
Nawala ng net. Ano ba yan?
Tinanggal po yung saksakan.
Walang kuryente.
Kasi nagpasaway po yung kapatid ko, kaya...
Nabaha. Nabaha kami ng bahay.
Nakidlatan yung ano, jumper.
<laughs> Jumper. <laughs> May madaming tubig pumasok sa loob ng bahay kaya na
<laughs> Kumatakas.
Dito ka na.
<laughs> Bawal patakas si Chloe. Vince, Vince, saraka mo. Saraka mo, Vince.
Bawal, bawal. Bawal.